I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.
Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi saan man po tayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po tayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan, lalong-lalo na ang ating mga kapwa O F W. Mag-ingat po tayo kahit saan man bansa po tayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Ganon din po ang ating mga mami, mga daddy, ate, kuya, tita, tito, and lolo at lola. Mag-ingat po kayo dahil mas maganda po ang tayo po ay laging malusog. Di po ba? So sa araw na ito, sa ating kinakagawian po guys, sa ating pag-reaction, nais ko po muna, supportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. And of course, our Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog. Huwag po tayo guys mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload dahil sa hindi po natin pag-skip ng ads sa kanilang mga video upload ay malaki po ang ambag natin sa kanilang mga paglingap, di po ba? At syempre po, makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po ng inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So, ano pa bang hinintay natin guys? Puntahan po natin mga kalangga kung saan po ay umulan po ng <laughs> anong umulan dito? Umulan po ng pagmamahal ang live ni Dudong Roel. Di po ba? So, let's go. Samahan niyo po ko guys. Panoorin natin. Nandito lang sa ating gilid. Panoorin po natin, no? Ayan, grabe. Kung
Naman yan, ang volume ng cellphone mo.
Sakto lang. Na maririnig kita.
ayan sila nga.
Rinig ba sa ano, live?
Di man masyado yata. Feeling ko mga...
Sure ka?
Feeling ko ano, medyo mahina yata yung...
Sure ka ba?
Ah, ewan ko sa mga viewers kung ano, ah, rinig nila yung usapan natin.
Ga, baka narinig, baka narinig na yung sasabihin ko.
So, man, anong sasabihin mo?
May sasabihin silang ga.
I, ano, i ano mo muna lang, parang hinaan mo muna siya.
Ah, sige, sige.
Sinasabi na.
Mm-hmm. Ayun.
Oh, mahina na?
Ah, mahina na. Di niya po, ah, di na po rinig sa mga...
Mahina. Mahina na. Bingi na kami eh.
Sure na yan?
Mm-hmm.
Sure na yan?
Oo, oh, ayun, yun.
Sure na yan.
Ano sabihin mo?
Baka naman malakas pa yan, ha?
Mahina na. Ako na nakakarinig.
Hindi nga.
Oo.
Hindi nga.
Mahina na yan?
Mahina na.
Kasi lang ka naniniguro, mahina na ba yan?
I love you.
Uy, grabe.
I love you too.
I love you, langga. <laughs> I
<laughs>
Mahina na yun. Ako na nakakarinig.
Guys, nakita niyo? Wait lang guys.
For my ears only.
Nakita niyo yung mukha ni Roel? Yung ngiti ni Roel, oh talagang,
Miss you lang.
Baka narinig.
Dahil man.
talagang ang ngiti ni Roel, talagang pigil na pigil niya, no?
Wala na kahit marinig nila, di ba?
Uy, grabe. Ang lapad ng tenga ni Roel.
Patingin na ng langga ko.
Marinig? No? Huwag ko narinig na
Hindi man. Hindi nila marinig yan. Naka, ano, naka-mute ito.
<laughs> Totoo lang ga, mga bingi kami ngayon.
Asan ka?
Grabe.
Di man. Okay lang yun.
<laughs>
Ga.
Yeah.
Kuya, sabihin pa ako.
Ano man.
Hmm. May sasabihin ko.
Mababala ko siya.
Ah, mahina na, mahina na.
Mahina na.
Lakas kasi namin dito, may disco-disco. Ano no?
Langga, thank you, thank you, I love you, I miss you, Mama.
Chup, chup.
Mama chup chup. <laughs>
Gaman.
Grabe guys.
Mama, baka mo narinig nila, ha?
Dai. Dai.
Grabe si Roel, hindi ni Roel, aka, hindi talaga ni Roel niya nakalain, no? Yung ano guys, yung
Obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo.
yung ano guys, hindi hindi akalain ni Roel, no? Hindi akalain dito ni Roel. <laughs> Grabe. Hindi akalain ni Roel na masabi nilang ga yun, no? Na
Welcome lang ga. I love you too.
Ga, miss mo na ako.
Sobra.
ga, miss mo na ako.
Super.
Oh, grabe. Ang cute pala ni Langga Reychelle, magpa-cute kay, kay Roel, ano?
Mm-hmm. Kaya di ko matiis na di ko ipakita ito.
Guys, so hinaan po muna natin. Ito po yun guys, no? Kung bakit minahal talaga ng gusto ni Roel si Reychelle dahil sobrang lambing ni Reychelle, no?
Hindi yan.
Grabe si Reychelle magsabi na ga, miss mo na ako.
Di man din sila makapagsabi sa akin eh, na ano, na
Siyempre naman, sino ba hindi makamiss sa'yo, Langga?
uh, live viewers lang naman sila.
Grabe.
Uh,
Grabe, grabe guys.
patingin ng langga. Patingin ng langga ko.
Patingin ng langga ko. Grabe yung mga ngiti ni Roel, guys.
Dai.
Ang ngiti ni Roel, grabe. Sobra ang ngiti ni Roel, no?
Oo.
Mahal kita.
Yeah.
Mahal kita.
Mahal din kita. Yeah.
Uy, panday. <laughs>
<laughs> Abi.
Uy, grabe guys, si Roel. Mahal din kita pa. Si Roel pa ang nahiya dito magsabi.
I love you, Palangga. Mag-iingat ka dyan.
I love you, langga. Mag-ingat ka dyan.
Ikaw din ka. Pero pa-open ka muna. Para makita ko yung ano, yung emotion.
Huwag na, mahal ba
Yung reaction.
Grabe, gusto talaga makita ni Roel ang, ang, ang reaction ni Rangga.
Siyempre, ramdam ko pa na mahal mo ko lang ka. Pero pakita lang ng mukha mo.
Sige na.
Ha?
Mukha mo.
Pakyut talaga, pakyut talaga si Roel.
Mukha mo.
Oh, nagpapakyut siya.
Your face.
Uy, grabe.
Bakit ko naman?
Diamond. Maganda ka nga. Araw-araw.
Oh, maganda ka nga araw-araw.
Naman?
Gida, ba-open ka muna.
Ang pangit mo, kamukha mo si Kuko.
One time lang. Ayun! Ganda!
Ayun, ang ganda.
See?
Grabe, guys. Grabe. Yung ano ko dito, guys, hindi ko alam, hindi ko akalain talaga
God.
I love you.
ang paggagawa ko nito. Grabe.
Yeah. Kumusta yung exam? Congrats.
Congrats. Ayan, pa-congrats na lang sila, si Roel, no?
Yeah. Nag-makeup ka?
Uy, hindi ko, grabe ka naman.
Look, grabe. Ganda.
Eh, puputukin mo.
Kaputugan. Totoo ba yun? Ganda natin yung mga viewers.
Uy.
Oh.
Ang ganda ni Langga. Grabe. Oh, yan, na makita niyo yan, guys. Ang, langga, ang, ang itsura ni Langga.
Hello, shout out po.
Yun.
Grabe. Sino pa ba hindi ma-in love dyan, no?
Wala.
Ano daw? Niwala kang sa akin. Lapit na ga. Malapit na. Ilang days na. Bakit?
Ka man.
<laughs> Ay, grabe.
Bakit? Bagay na bagay na ito lang ga, yung mga shells. Ano na?
Narinig daw nila.
Ano narinig? Wala kayong narinig! Bihira kayo mga kalingap. Wala silang narinig, mahina yung kanina.
Okay.
Ayun, guys, talagang grabe, no?
Uy, mag-uwi na daw. Oh.
Hindi eh. Wala kayong narinig, mahina yung kanina mga kalingap.
Concentrate muna tayo dito kasi sa mga sinasabi nilang dalawa.
Na, mahina po yun. Ah,
Tangga, patingin nga ako ng mukha mo.
Ay, yeah, talaga si Roel. Eh, ang ano ni Roel, guys, yung yung pigil talaga ni Roel ang ngiti, no?
Bakit tumatawa ka?
Ay, Langga, huwag ka mag-alala dahil talaga lahat ng mga nakikinig ngayon sa live ni Dodong ay
hmm, di ba hindi?
Bakit tumatawa ka?
talagang puro bini.
Hindi, hindi ako tumatawa.
Yung nakita ko dito, guys, yung si Roel, no?
Sabihin, hindi mo minun kanina?
Nakita natin dito si Dodong Roel, parang hindi talaga ni Roel, kung siguro talaga, kung hindi ito naka-live lang talaga si Roel.
Wala silang narinig. Oo, wala kami narinig. Wala, oo, wala silang narinig. Basahin mo yung comment. Wala kami narinig, wala kami narinig.
Grabe na ito, guys, ang lundag niya.
Di ba wala kayong narinig mga kalingap? Oo, yun, wala, wala silang narinig.
Ang ganda kasi talaga ni Langga, ayan. Sino pa ba hindi yan ma-inlove?
Ba sabi yung
Sino ba hindi yan talaga mabaliw sa kanya?
<laughs> Normal yan.
Diba?
Kasi nga, anong tao tayo.
Intindihan natin kung gaano kabaliw si Roel sa kanya ngayon.
binata? Ka,
Oo.
ang ganda ng mga Picture mo? Sino, sinong cameraman mo?
Hmm, kanina?
Di ba yung sabihin niya pa, sana na kasi edad mo na lang ako langga. Ano bang ibig sabihin doon ni ano ni
Kanina?
Kuya Kim?
ni, ni Reychelle, na sana kaedad mo na ako
Kanina?
Ha?
Si Dayday.
langga. Kasi ang ano ni Reychelle dyan, na sana kung naging
Ay, ang ganda!
Oo.
kaedad siya ni Roel, no?
Kuha!
Siguro wala ang tao, wala ang taong masasabi, no?
Parang ano ka dyan? Parang Koreano talaga.
Yeah, Koreano hello.
Pigil na pigil siya ni Dodong yung kanyang mga ngiti.
Wala kaming narinig. Reychelle, nanonood lang kami. Oh.
Gusto niya lang, gusto ni Dodong yung sumiyaw sa tuwa, no?
Ah, mahina yung mga
Ga!
Yung grabe guys, yung
pandinig ng mga viewers.
Ga!
pigil talaga mga yung
Hindi naman lahat.
Ga!
pigil ni Dodong sa kanyang
Ga!
Hangga, yes.
Ga!
mga, sa sarili niya, no?
Gusto kita i-compliment.
Kung siguro gusto na talaga ni, ni Roel dyan,
Ga, naririnig mo ako?
Uh, what?
humiyaw talaga sa tuwa
Naririnig mo ako?
Mm-mm.
sa grabe.
Ang pogi mo.
Malayo man dyan si Reychelle ngayon.
Come on. Hindi na. <laughs> Seryoso natin dito tapos mag-joke ka. Ang bihira ka lang ka. Ang seryoso namin mga kalingap.
O at least nakaka... O at least yung joke ko, natuwa ka.
Kaya nga nakakatuwa kasi nagjo-joke ka.
O at least yung joke ko, totoo.
Ano to? Paano naging totoong joke?
Ga! Ga! Ga, ito ang pinakagwapo. <laughs>
Hanggang man, bihira ka. Mute ko na ito. Wala po kayong nakakalinga pa. <laughs>
Ga, ga, ito ang pinakagwapo na kilala ko.
Yo! Bakit nagtawa-tawa sa comment section?
Kasi nga, ga, ito ang pinakagwapo para sa akin.
No. Grabe naman lang.
Sitwasyon, kaya grabe dito natin nakikita,
Joke, joke naman.
Ga, di ako nagjo-joke.
no? Nakikita natin dito yung yung
Ang pogi mo, palagi.
Yeah. <laughs> God!
totoong pagmamahal talaga ang nararamdaman nila.
De!
Ayan.
Move tayo.
Sige, tuloy po muna natin guys <laughs> bago ko mag-continue pa.
Bakit kinikilig ka?
Wala man, pambira ka.
Continue din ang daldal ko, no?
<laughs>
Grabe.
Ga, oo nga, ang pogi mo.
Sobra, grabe. Para ako na, para ako na-hypnotize nito sa kanila.
Na.
Grabe. Yun guys, yung, yung makapanood tayo dito,
Ga.
Yes.
no?
Ga.
Talagang mawawala yung pagod
Yes.
Pero may kang mag-iingat.
natin sa kanilang dalawa, di ba?
Yeah.
So, ayan, no? Nakita, nakita natin dito guys, nakita natin dito kung gaano kamahal talaga nila ang isa't isa, di ba?
Pero may kang mag-amping. Alam mo yun?
Yung pa-I love you nila sa isa't isa, grabe, no?
Yun. Bukas may pasok ka.
Yung magsabi lang na I love you langga, uh, I love you langga, thank you
Ga, pwede mag-mute?
Sige na.
langga, I love you, I love you langga. Grabe si Reychelle, no?
Ayun.
Last message.
Yung pagsalita niya lamang na I love you langga, ay talagang malaking
Oo, sige.
Okay na?
um, impact yun kay Roel.
Mm.
Malaking uh, bigay yun ng
Nakamute na yan?
Na-miss ko lang.
kalakasan kay Roel, no?
Ay, wait lang.
Kung ano man ang kanilang kanyang ginagawa, ano man ang
Nakamute na?
Mm-mm.
kanyang pag um,
Sure?
Yes.
Paki, ah, panghinaan na, panghinaan na.
tawag nito yung kung gaano niya nakakamiss talaga si Reychelle, no,
Ikaw na makakarinig.
Sige na.
nababawasan yung miss ni, ni Roel sa kanya dahil dito nga suportado ng husto ni Reychelle si Roel kahit na malayo man ay talagang nandun ang lambing ni Reychelle sa kanya ay talagang hindi uh, mababayaran, no?
Sige na. Mahina. Mahina na. Ako lang nakakarinig.
<laughs> Yun masabi natin, express at hindi mabayaran.
Sige na.
So dito lang ga, dito bakit guys, dito nasabi na nila na uh,
Dahil man, naka, naka, na nasa, nakalalangit.
kung naalala nyo, may sinabi silang ga sa kanyang live na iba kasi ako pag nagsabi ako ng I love you, iba kasi magsabi nila ga, di ba may sinabi sila niya sa isang live niya na pag nag I love you ka sa isang taong mahal mo, like family, is iba pong pagmamahal.
Ako na, ako lang, ako lang. Yeah. Ayan na. Nandito ko lang. Wala silang narinig. Mas maingay din dito. Oh, wala daw.
Madaling magsabi na mahal mo siya or I love you or I love you ka sa kaibigan mo, na maliban yung sabi yung sabi niya, naalala natin yung sinabi nila na totoong pagmamahal, totoong I love you, di ba?
Naririnig niyo ba? Ayan. Oh, wala daw. Oh, wala, wala. Oh. Basahin mo yung mga comment section.
So dito na natin guys masabi na yung sinasabi nila na totoong I love you.
Oh, maingay daw sa labas. Bingi daw sila.
So dito niya talaga kay Roel, no, nararamdaman ang salita na totoong I love you, di ba?
Bingi ako, bingi ako. Eh? Oh, wala daw. Wala, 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 wala. Tapos bingi ako, bingi ako.
Dahil syempre mahal niya, deep inside mahal nila si Roel, di ba?
Wala. Maingay sa labas. Wala. That means, yeah.
Mahal nila si Roel at syempre ito yung araw na pinakahihintay ni Roel dahil alam naman natin kung gaano ni Roel, no, kamahal si Reychelle at nakita natin na ang panggigil palagi ni Roel sa kanya dito, um, parang bakit ba na sa kabila na sinabi ni, ni Reychelle na nari, baka naririnig ako dyan, um, hinaan mo lang ga, i-mute mo, alisin mo yung volume, ano, pababa, hinaan mo yung volume, yun nga sabi ni Roel, hindi na naririnig, wala ng volume, mahina na.
Hindi man yung magsisinungaling mga viewers natin. Oh, I love you too. Ay, wala. Wala pa nga. Yeah, thank you lang. I love you too. I love you. Huh?
Pero syempre, sa part ni Roel, no, yung pag-una pa lang pagkasabi ni Langga na um, I love you Langga, di ba?
I love you one million times. I love you until the end. Miss you.
Nakita natin yung sinapul talaga ni Roel yung ano, yung noo niya na parang kinagulat niya talaga.
Yeah.
Parang gulat na gulat si Roel na nasabi niya yun. And then, um, parang nakabawi din agad si Roel, no, na ito po talaga ang pagkasabi sa kanila ng babae, no, na talagang parang pakiramdam siguro ni Roel yung nanalo siya sa luto.
Ga, parinig daw yung sinabi mo. Gusto nilang marinig. Sinabi mo.
Di ba? Parang nanalo dito guys
Magmahalan na po tayo.
Ayun.
sa luto si Roel na ay grabe,
It's like you are doing right now.
Don't, don't bash me anymore.
naramdaman niya. Ito na yung result na sinasabi palagi ni Reychelle na uh, may kahinatnan
<laughs> Yeah.
Kasi I love you all.
lang ga yung paghihintay mo. Worth it, yung palaging, yung
Yun.
And I love you, Langga.
words palagi na ginamit ni Langga na worth it, ito lang ga ang paghihintay mo, di ba?
More than you love them.
So ito na po yun mga langga, ito na po guys yung kasagutan na sinasabi ni Reychelle na worth it, worth it ang pag uh, hihintay ni Roel sa kanya.
<laughs> Di ba?
Paghihintay, no. Ito na po yung, ito na po yung ano, ito na po yun guys, uh, ito na po yun guys yung hinihintay ng lahat at hinihintay ni Roel, no, na 'di ba sabi na kung naalala niyo sinabi na Si Langga ay kailangan lang mag-boyfriend pag eighteen. Pero kung natandaan nyo na sinabi din na Langga na maaring magbago din yun. Sinabi ni Langga na maaring magbago din yun. Di po ba naalala po natin? So ito na po yun guys, at ito na po ang mga kasagutan. Di na po natin kailangan dito magtanong or mag ano pa ng mga official announcement nila dalawa, no? Dahil unang-una ng birthday talaga ni Roel, after ng celebration ng birthday ni Roel, ay di po ba ay meron po si Roel post agad niya, yehey, di ba? Yun ang post niya. So, syempre doon sa post ni Roel ay, uh, ano na guys, nasagot na tayo doon, no? May, alam na natin yung ibig sabihin ng pagka-yehey ni Roel sa kanyang post, di ba? Yun. At ito ngayon ay talagang uh, pinatunayan na nila na yung mga uh, ating haka-haka, ating imagination sa kanila ay yung especially yung mga senior citizens, yung mga O F W na mga wish nila, no, ay natupad na, no? Pinag, binigyan nila ng katuparan dalawa, di ba? Binigyan nila dalawa ng katuparan ang lahat ng mga wish ng mga O F W at ng uh, mga senior citizens, di po ba? Grabe. Dito, so ngayon dito confirm na tayo, confirm na tayo dyan guys na talagang uh, sila na nga, sinagot na ito ni Langga, no? Hindi na tayo magpaligoy-ligoy dito. Hindi naman sa pinangungunahan ko, no? Uh, pero syempre, action uh, speak louder than words, ika nga, di ba? Nakikita natin at uh, hindi yun ipaparinig din siguro ni Roel sa atin, no? Sa kanyang live, kung hindi totoo, kung hindi pa siya sinagot ni Langga, di ba? At saka sa part ni Roel, kung bakit uh, pinarinig niya rin is dahil talagang proud na proud si Roel sa kanyang langga, di ba? Proud na proud siya sa kanyang langga na super talino ni Reychelle at saka um, yung family-oriented talaga si Reychelle at saka nandun yung pagmamahal talaga ni Reychelle sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kapatid, di ba? Kahit na sino man guys, mamahalin talaga si Reychelle sa kanyang mga pinapakita, no? Mga pinapakita niya, pinapakita niya ng mga ganyang kaugalian, eh talagang mamahalin talaga si Reychelle ng kahit na sino pa, di ba? Hindi po yun uh, mawawala ang pagmamahal ng tao sa kanya. Grabe, kahit na sino pa nakita natin, siguro tayo ay talagang lumundag tayo dun sa live ni Roel, no, na marami tayong narinig na I love you, Langga, I love you, I love you too, ganun. Alam po natin, hindi lang po tayo doon ang naging masaya. Alam po natin, both sides sa parents nila ay masaya din, di ba? Dahil nakikita naman natin, ang parents nila ang dalawa is tanggap sila pareho, di ba? At yun nga, dahil ito guys, medyo grabe, with, <laughs> hindi ako maka, hindi ako maka, ano, hindi ako grabe, kumbaga, itong live kahapon ni Roel, no, nagbigay talaga sa atin lahat ng kasayahan, no? Hindi lang sa amin, ng mga reactors ng Rochelle, kundi sa buong community ng Rochelle ay talaga nagbigay sila ng assurance na, no, na talagang sila ay talagang mag-boyfriend and girlfriend. Dahil hindi na natin guys pwede, hindi parang hindi na tayo maghintay ng announcement, uh, announcement pa nila dahil nakikita na natin. At uh, para sa akin, uh, napakaganda ito ang ginawa ni Roel at ni Rochelle na yun nga, maganda para sa akin, okay yung ginawa ni Roel na pagpaparinig sa kanyang live para yung iba naman yung mga basher ay makita talaga. Kasi meron tayong minsan na nababasa na hindi pa naman sila mag-boyfriend, mag-girlfriend, kung ano-ano ng mga ginagawa. Kaya pagyakap, pag ano, para sa akin normal yun. So siguro dito ay uh, enough na na ipinakita na nila, no? Na pinakita na nila talaga in public na talagang ang pag-I love you nila sa isa't isa, no? Na sila na nga talagang dalawa, di ba? At sana ito ay matauhan na ang mga uh, nambabas, no? Sana tigilan nyo na si Rochelle. Dahil nakita nga natin dito guys, no? Narinig natin, uh, sa mga hindi pa po nakapanood, no? Sa hindi po ito nakapanood sa live ni Roel, puntahan niyo po sa live ni Roel, no? Hanapin niyo po ito, yung, yung live ni Roel na yung thumbnail niya, yung naka, naka, nandun siya sa Zambales, no? Na white, white full shirt siya na long sleeve. Yan pong hanapin nyo. Sa mga hindi pa po, sa mga nagmamahal sa Rochelle, pag hindi nyo pa ito nakita itong live, puntahan nyo po sa channel ni Roel. Mapanood nyo po, no? Dahil syempre tayo guys, hindi natin pwedeng buo kukunin yun. So, dito ay masabi ko na talagang, dito masabi ko na wala nang karapatan ng mga basher para magbash sa kanila dahil talaga sila ay officially, no, na merong relasyon dalawa. At totoo po ang kanilang nararamdaman sa isa't isa. Hindi po ito laro, hindi po ito drama, kundi ay um, natural na um, totoong buhay nilang dalawa ni Roel at ni Rochelle. Di po ba? So sana matigil na rin yung paghahambing sa kanila kahit kanino man dahil maawa po tayo sa mga hinahambing natin sa kanila dahil sila po kumbaga immune po na si Rochelle at si Roel sa mga basher. Um, bigyan natin ng um, ano naman ng konsiderasyon yung mga taong i-compare natin sa kanila dahil unang-una si Roel at si Rochelle ay hindi po nakipag-competition, no, sa kahit na sino man, na kahit na ano man. Dahil pangalawa, hindi po sila artista para makipag-competition, ay sila ay pinapakita lang nila ang normal nilang uh, nararamdaman sa isa't isa. At ayon din sa mga uh, Gusto lamang nilang mapasaya ang kanilang mga supporters at mga sponsors. So sana matigil na, yun na nga narinig natin dito, no, sa sinabi nila bago mag-end na uh, love love na lang tayong lahat dahil I love, I love you all, no? And I love you, I love my langga. Diba? Yun ang sinabi ni Rochelle. So sana dito ay maintindihan po, magbigay po ng pangunawa sa mga sa mga um, naiyak naman ako nito. Kasi para guys, al- alam niyo bakit parang na, ano ako dito, nadala ako dito dahil naaawa talaga ako, naawa talaga ako dito kay Rochelle na binabas si Rochelle ng ano, binabas dito si Rochelle ng hindi tama, no? So sana dito maintindihan natin lahat, mga tao, mga supporters na supporters sa Rochelle, na sana mahalin po natin silang dalawa, si Roel at si Rochelle. Huwag po tayo magmahal ng isa lang, no? Dahil yun nga, sinasabi ni Roel, kung sino ang mahal ko, mahalin niyo rin. At syempre ganun din si Rochelle, no? Kung sino ang mahal ni Rochelle, mahalin niyo rin, di ba? Dahil dito guys, ay sila ay talagang totoong pinapakita lamang, no? Pinapakita sa lahat, sa kanilang mga supporters, kung gaano sila kasaya at gusto nila mapasaya lamang ang kanilang mga supporters, di po ba? At dito sana we wish na lahat ay maunawaan po, wag na po mambas yung mga kung sino pa dahil unang-una si Roel at si Rochelle hindi po nakipag-competition kahit na kanino pa. Hindi po nakipag-compete si Rochelle, si Rochelle at si Roel sa um, mga Kalingap Angels. So sana stop na po yung mga paghambing, uh, pag-compare sa kanilang dalawa. Dahil una ay unawain natin na sila, ay itong dalawa ay true to life story nila, no? Hindi po sila naggawa ng teleserye, no? Buhay po nila ang dalawa ito na, na, na nandyan sa social media. So sana maintindihan po natin lahat, guys. Thank you so much. Wala po kami ibig, ibig ayaw po namin ng mayroong kaaway, no? Para sa amin, kung gaano po ano, um, pagmamahal namin sa kanila dalawa, dalawa kay Roel at kay Rochelle, nandun po ang pagprotekta namin sa kanila. Sana maintindihan ng lahat na hindi po namin uh, hangad na makipag-away kahit kanino pa, no? Hindi po kami nandito sa social media para makipag-away kung kanino, kundi nandito po kami para po suportahan ito si Roel at si Rochelle, no? Yun lang po ang paunawa natin dahil medyo ang iba ay sa tingin ay nakipag-away na tayo. Huwag po kayo mag-isip ng ganyan dahil hindi po kami makikipag-away, makipagbasag ulo sa inyo dahil lang sa mga issue-issue, di ba? So, thank you so much guys, at tanging hiling ko rin, no, sa mga hiling ko rin sa mga nagmamahal kay Roel at kay Rochelle, maaari po sana ay huwag po tayong pumunta sa mga live.
na para makipag-away o para makipagsagutan. Mag-focus po tayo mga langga sa dalawa. Mag-focus po tayo kay Roel at kay Reychelle. Yun lang po, pa- pakiusap po namin sa inyo, no? Para wala po tayong iba dahil may nakikita tayo, may mga post na, no, sa mga social media account nila, may mga post na, na parang uh, kung ayaw nyo, kung baka ayaw nyo ng gulo, may nanggugulo ba? Wala naman yatang nanggugulo, di ba? So sana, wag po, dahil dito po tayo, wag nyo po gawing seryoso ito, no? Dahil una sa atin, nandito tayo, kami dito sa Rochelle Community, ang sa amin, ang focus namin at ang aming um, focus dito sa aming mga content ay ang Rochelle lamang. So, sana maintindihan ng lahat, no? Wala pong nakikipag-away sa inyo. Diba? So, thank you so much guys sa lahat po. Maraming salamat sa lahat ng mga shout-out sa Team Bulaga twenty twenty-four. Ayan, patuloy po kayo. Sana po, patuloy po ang pagtutulungan nyo sa um, hadikain nyo na makatulong sa maglangga, no? Patuloy nyo lang ang, ang ginagawa nyo. Uh, Team Bulaga at twenty twenty-four. Ayan, shout out po sa inyo at shout out po sa Team Sydney, uh, Rochelle Sydney, uh, sa kanilang admin na si Christine Lopez. Um, sana po ay patuloy po kayo, laban lang sa lahat-lahat dahil alam ko mahal nyo ang Rochelle, di ba? Mahal nyo ang dalawang bata. Patuloy lang po, huwag po tayo magpa-distract kung sino man mag gustong gumawa ng distraction po sa inyo. Thank you so much guys and God bless everyone. Bye!